So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, uh, balik tayo sa FlipTop at yung request na to ay galing kay Jobinson Dallas. Kaya shoutout sa'yo, Jobinson Dallas. Itong battle na re-review natin is uh, katulad siya nung uh, battle nila Sak at ni Maest, uh, Sak Maestro at ni Fongger na hindi sumipot si, si Fongger, diba? So ito naman, Aelekz and Makii versus Fongger, which is, yun nga, no-show ulit si Fongger dito. Kaya ito, ito yun, ito na naman yung ano, ito na naman yung katulad ng battle ni Fongger kay Sak tsaka battle ni Romano kay Rapido. So ayun, so ayun, magkakapareha sila. So tignan natin. Nakalimutan ko na kung paano ko ginudge yung dalawang battle na yun, di ba? Alam ko magkasunod ko yun ginudge eh. Pero ayun, yung request ni Boss Jobinson Dallas, uh, dalawa rin to eh. May isa pa, yung Nico and Tyke versus Max Ford. Pero chinek ko siya, audio battle lang siya eh. So hindi ko alam kung paano ko siya re-reviewin. So pakikinggan na lang natin siguro yun. Pero ito, unahin muna natin to, Aelekz and Makii. So game. Uh, itong dalawa na to, si Aelekz at si Makii, titirahin nila si Fongger. So tignan natin kung uh, paano natin i-judge yung battle and yeah, tignan natin. Game, game, game.
Una, Makii at Aelekz versus Fongger, pakinggan natin.
Yo! Sa buong staff ng FlipTop, sa lahat na nandito, kayo lubos kong pinasasalamatan. Biruin nyo, first time kong bumatel tapos wala dito yung kalaban.
Hmm. <laughs> Okay.
Tangina mo, balik tayo kay Range.
Ayos yun ah.
Tangina mo, ano, saan ka? Tangina ka. Ano sinasabi mo? Di kami makakapasok dito kundi dahil sa kanya. Gago, di namin kasalanan kung bakit niya kami sinali sa lista. At kung nagagalit yung gago kapag yung tatay niya nilalait. Pwes halika rito nang ikaw ang mapagbuhusan ko ng galit. Ano? At sabi ko na nung una kong laban na ako yung Phil-Am. Half Filipino, half amazing. At alam niyo bang si Fongger ay Italian? Alam niyo ba yung Italian? Fongger, ikaw ay Italian. Half Ita, half alien. Tangina mo, gago ka, Fongger. Isang buwan kitang iniisip. Dinala pa kita sa trabaho.
Yeah.
Pag may tumatawag na Makii, soup call, si Fongger, ibigay mo. Tangina. Kung gago ka, Fongger, ba't ka ba ganyan umasta? Eh pag tinetext ka naman ng textmate mo ng describe yourself, ang palaging sagot mo lang sa kanila, ah, charge muna ako ah.
Hmm.
Yung si Kupal, pag tinatawagan naka-phone pal, siya pa yung umaangal. Choppy ba yung signal? Tanga, baka mukha mo yung choppy, hindi yung signal. Gago ka. Ano pa ba? Sayang yung panahon na ginugol ko sa'yo.
Hmm.
Sarap sanang pumugot ang ulo. Aelekz! Alam niyo ba kung bakit nakaitim kami? Wala. Para to kay Fongger. Lamay niya niya kasi!
Okay. Ayos yun. Maganda yun.
Baka nagtataka rin kayo kung bakit si Fongger wala.
<clears throat>
Tignan niyo sa bag ko. Papakita ko sa inyo mamaya. At kanina sa likod, ginoogle search ko si Gago. Tangina yung lumabas sementeryo. At saka nag-text pa siya kanina. Patawad mga tol, patawad Sir Enigma. Tangina, ikaw pa nga yung may utang, tatawad ka pa?
Hmm. Bars!
Tangina mo, at paboritong linya ni Fongger, gusto mo ng slang? Eh kayo, gusto niyo ba ng slang? Alam niyo ba kung anong dating trabaho ni Fongger bago siya naging barbero?
<laughs>
Tagabukas siya ng beer sa isang resto kaso ilong niya gamit kaya napagpasyahan niya magretero. Tangina mo, Fongger, saan ka ba? Aelekz, ikaw na.
Okay, so uh, may pagka-freestyle or uh, di ko alam kung sino ba talaga yung kalaban ni, ni Fongger dito. Di ko alam kung si Makii ba talaga or si Aelekz na. Pero sa tingin ko, uh, yung sulat ni, ni hindi, may konting uh, freestyle si Makii doon, pero I think yung ibang mga sulat niya about kay Fongger is nilabas niya eh, no? May mga magagandang uh, linya si si Makii doon na kung halimbawa si Fongger, kay Fongger talaga niya sinabi on stage is malakas yun, no? Mala, maganda yung magiging impact nun. Solid yung kay Makii, nagustuhan ko yun. Uh, nagustuhan ko kung paano niya dinis si uh, si Fongger doon. So props doon, men. Nagustuhan ko yun. Yung umpisa lang medyo akala ko hindi ano eh, hindi magtutuloy-tuloy kasi uh, ang dami niya ano eh segue, no? Kay kay Range. Basta ang dami niya pang ano bago pumunta kay Fongger. So akala ko tatapusin niya kaagad. Akala ko konti lang yung mga lines na speech niya. Pero yun, uh, habang uh, nagpe-perform si Makii, nagustuhan ko yung mga uh, freestyle niya about kay Fongger. Tapos feeling ko rin may mga uh, written si si Makii na dineliver against Fongger. So, ahead of time, uh, yun guys, nakaka, nakakaano rin naman eh. Nakakainis naman talaga yung pinag, nag-prepare ka tas wala, 'di ba? So, pero nagustuhan ko na yung ano, nagustuhan ko yung ibang adlibs, nagustuhan ko yung ibang freestyle. Yun. So, nagustuhan ko kahit paano yun. Tingnan natin kung paano naman i-diss ni Aelekz si, si, si Fongger dito.
Aelekz, pakinggan natin.
Ako ngayon dito ay di nag-aalangan. Tangina, first time kong bumattle sa FlipTop na hindi kinakabahan. Yo! At dahil wala yung putang inang Fongger na yan, imaginein mo nyo na lang, nandito lang siya. Andito lang siya sa tapat ng kamera. Try nyong imagine, tingnan ko kung kaya nyo ba.
Ayan, galing din ni Aelekz dun, ha. Ang galing din, ang galing din.
Yo! Gubat three! Maghilom! Hilom sa mga! Tahimik muna kayo! Magsisinungaling lang ako. Matagal ko nang gustong sabihin to. Fongger, ang gwapo mo!
<laughs>
Fong... <laughs> Fongger, ang gwapo mo! At ngayon, idadamay ko kayo. Pag sinabi kong Fongger, sabihin nyo, gwapo! Fongger! Fongger! Pag sinabi kong Fongger, sabihin nyo, gwapo! Fongger! Fongger! O ngayon, nadinig nyo na, nadinig mo na ha? Sa kanila pa mismo nang galing. Ang malala doon, nasasabihan ka lang na gwapo ka ng mga taong sinungaling.
Hmm.
Yo, Enigma! May kasalanan ba ako sa'yo, ha? Sa lahat ng gusto kong makalaban, ang binigay mo mukhang finuts pa.
<laughs>
Yung mukha ni Fongger, ang mukha na finuts pa. Sa lahat ng dakila, kalaban ko, dakilang tambay pa.
Gago.
Pag tinadyakan ko yung mukha niya, magkaka-black eye siya. <laughs> Pag tinadyakan ko yung mukha mo, magkaka-black eye ka. Tas ano pa ba? Gusto niyo ng storya? Yo, may isang bata na sinabihan na pag lumaki na daw yung bata, magkamukha na sila ni Fongger. Ulitin ko, may isang batang sinabihan na pag lumaki na daw yung bata, magkamukha na sila ni Fongger. Alam mo bang dahil doon ang bata di na ganong nakakatulog sa gabi?
Hmm.
Pag lumaki na daw siya, magkamukha na kayo, kaya yung bata di na gustong lumaki. Forever na lang daw siyang bata, ganon. Yo, ang gawin kang katatawanan ay talagang nakaka-adik. Natatawa ang mga tao, lalo na pag mukha mo na yung topic.
Hmm.
Siya daw ang hari ng patawa. Puta, nagpapatawa ka ba? Paano ka naging hari ng patawa kung sa mukha mo lang sila natatawa? Yo! Gusto ko bang... Tangina. Fongger! Tangina mo na lang. <laughs> Nag-choke ako kasi nakakaalangan bumatel ng walang kalaban. Espiritu lang niya eh. Di ko pa kaya ma-imagine. Tangina. Time na.
Tayo pangalawang banat kay
Okay. Para sa akin, mas gusto ko yung ano, <clears throat> sa di ko kasi talaga alam kung sino yung pinakakalaban ni ni Fongger sa ano na to, sa battle na to. Kung di ko alam kung si Aelekz or si Makii. So, enlighten me na lang sa comment section, guys. Pero, mas gusto ko yung sulat ni Aelekz. Kasi, di ko alam eh, no? Di ko alam kung may freestyle ba, di ko alam kung freestyle ba yun or, or writtens, pero mas ramdam ko yung ano, yung pandidis ni Aelekz kay Fongger dito. Although yes, maganda yung kay Makii, pero sabi ko nga sa inyo, uh, may pagkahalong ano eh, may mga freestyle si Makii doon. Pero so far, dik-dik din naman, maganda rin naman. Ang mas nagustuhan ko lang yung latag ni Aelekz, mas nagustuhan ko lang yung kung paano niya na-deliver, kung paano niya in-spit, kung paano niya uh, paano siya nakipag-interact sa sa tao, 'di ba? So mas mas gusto ko yung ano, yung uh, mga punchlines ni ayun, yun na lang, yun na lang. Mas gusto mas nagustuhan ko yung mga punchlines ni Aelekz for Fongger kaysa kay Makii kay Fongger. So, ayun, para sa akin, uh, mas naging maganda yung ano, yung performance ni Aelekz dito compare kay Makii. Pero tangina, body bag. Body bag si Fongger talaga. So ayun, round two, pakinggan natin both.
kay Makii, pakinggan natin oh.
Yo! Fongger! Rason niya sa amin, laki na daw ng nain- nainiambag niya sa eksena. Porket naka-views ka ng million, gago! Gwapo ka, mas cute pa yung minion sa'yo! At kung saan ka man ngayon, Fongger, mandantili ka na dyan, tang ina mo. Pag tinawag kitang pangit, yung ibang pangit na iinsulto.
<laughs>
Tas sumasabat ka pang hayop ka? Ano akala mo sa sarili mo? Malupit? Gago sa sobrang pangit mo, nung hinagis mo yung boomerang, hindi na bumalik!
Tas sabi ni Fongger sa akin pa dati, malaki daw yung ulo ko. Fongger, wag kang astang wannabe! Sa sobrang laki nga ng ulo mo, minsan napagkakamalan ka ng si Jollibee! Tangina, ano pa bang sasabihin ko? Nasasayang lang ang oras ko! Rage! Pumunta ka dito! Tangina mo!
<laughs>
Pero magkaibigan tayo, pa-order ng Red Horse isang litro. Joke lang. Fong... <laughs> Tas Fongger, alam mo bang na-miss kita? Tangina mong hayop ka. Alam ko naman pinagdadaanan mo eh. Pero tanga, di ka na lang sana doon dumaan.
Gogo.
Ano pa bang gusto kong sabihin? Fongger, Fongger. Mamaya na lang. Gusto ko sanang sabihin to. Nakakailang. Wala dito yung kalaban. Sanang pumugot ang ulo. Ibigay ko na ulit kay Aelekz. Tirahin mo yung gago.
Pangalawang banat,
Yeah, so ayun, uh, yung mga ano nga eh, para sa akin, maraming freestyle talaga si ano si si Makii. Unlike kay Aelekz kanina, kanina sa round one, ang ganda eh, no? Ang ganda nung uh, uh, latag ni Aelekz doon. So, tingnan natin kung magiging ganun pa rin yung performance ni Aelekz sa ano, pag pagbanat or pagtira uh, kay kay Fongger dito. So, game. Tingnan natin.
Aelekz, pakinggan natin oh.
Yung sabi niya, titirahin niya daw yung gago. Tinanong pa pa niya sa, tinanong pa, tinanong pa ni Makii, nasan daw si Fongger? San pa ba? Eh di nagsashabu. Yo, Fongger, may aaminin ako sa'yo. Lapit ka dito, halika. Ikaw yung may pinakamalaswang accent sa liga. Welcome to my place.
<laughs> Napanood ko yun, napanood ko yun yung battle na yun.
Fest. Business. Penis. Nakakainis, tangina mo, wag ka na lang mag-English. Ano bang ibig sabihin mo dyan, ha? Utak namin ay napatid. Mas malupit pa siguro yan sa double meaning ni Balakid. Pinakita mo lang version mo ng lakas ng hagupit ng karunungan. Fongger, malupit ka naman pala eh, malupit sa kabobohan. Dapat ayusin mo naman ang pagbigkas at pagkatha. Delikado bawat laban, dapat palagi kang handa. Maghintay ng pagkakataon kahit na matagal to. At ibigay mo ang lahat para bang ginagawa mo sa mahal mo. Dapat may epektong Red Horse, lakas ng tama, hindi puro shabu ang lakas tuloy ng tama.
Kahit malakas yung tama mo,
Galing ni Aelekz ah. Guys, de, ito seryoso. Ayun yung, uh, yun yung nakikita kong pinagkaiba or difference ng dalawang uh, M C na binaban natin si Fongger, no? Kasi kay Makii, putol-putol, freestyle. Kay Aelekz, tinan nyo, ah, di, di, I don't know kung freestyle to, pero para sa akin, ang ganda ng pagkaka-construct eh. Sulat eh. Diba? So, kung freestyle man to, tangina, props kay Aelekz dito.
hindi puro shabu ang lakas tuloy ng tama. Kahit malakas yung tama mo, huwag kang mahangin na para bang typhoon. Tinuturuan ko lang tong sabog, kaya tawagin nyo tong high school.
Nice.
Real talk, di ka pa nakakatungtong ng high school. Tol, sa laban mo ng ahon, talagang nakakahiya ka dun. At nakakaawa ka pa kasi nga umiyak ka nun.
Ah, okay.
At kung sasabihin mong hindi ka naghanda, pare, wala akong pake. Hindi
Ahon, so laban niya kay Shernan ata. Di, di ko, di ko lang alam kasi twenty-four, twenty fifteen tong ano eh. Itong nakalagay dito sa description, July four, twenty fifteen. So twenty fourteen na ahon, yun yung Batas Romano. Tama ba ako? Oo, Batas Romano yun. So alam ko isa sa mga battles doon. Uh, kung di ako nagkakamali, Shernan ang kalaban ni Fongger that time.
Hindi mo lang pinahiya yung sarili mo, pinahiya mo din kami. Tas pagkatapos nun, may laban pa ulit. Talagang ang likot, sasali-sali ka ng isa buhay, tas hindi ka man lang sisipot.
Mm.
Ano yun? Takot ka bang mapahiya ha? Pare, walang ganon. Sa kapal na mukha mo. Yo, sa kapal na mukha mo, yung hiya-hiya thing na yan, akala ko wala ka nun. Time.
Hmm. Ayan, uh, ganun pa rin. Mas gusto ko pa rin yung ano, pagka-construct ni Aelekz na yung mga punchlines niya for kay Fongger. Kaya para sa akin, Aelekz yung ano, yung sa ano ah, sa dalawang M C na bumabanat kay kay Fongger ah, mas gusto ko yung Aelekz dito. Round three.
Makii, pakinggan natin.
Speaking of diction, kakaiba yan si Fongger. Sabi niya dati, mga banat ko parang stage nine na cancer. Palakpakan natin siya! Stage nine na cancer! Hanggang stage four lang yung tanga. Tsaka ano pa ba? Ito yung mga, ito yung hinanda ko sa'yo. Ito, ito, ito sana yung gusto ko sabihin sa'yo. Himig ng kamatayan ng dulot ng bawat pagbuga ng mga letra. Basag ang mababang uri mong karasag, tibag ang iyong depensa. Isasakal ko sa'yo ang kadena ng katotohanan hanggang sa mamulat ang iyong mga mata na hindi kaya yabong kung ang suot mo lang nakaalaman ay sarili mong burda. Pahalagahan ng sagwan ng sinasakyan mong bangka dahil kung kamay mo lang ang gagamitin mo sa destinasyon mo sa tamang oras, aabot ka kaya? Pahalagahan, respetuhin at mahalin ang kaibigan. Huwag mo silang ipagwalang bahala dahil ang mga taong yon nagdala ng meron sa panahon ng iyong pagkawala. Ina ka!
Fongger, kumusta? Say hi kayo sa kanya. Hi, Fongger! Saya namin dito. Sana nandito ka rin.
Huh.
Woo! Nakakapagod mag-isip. Lalo na pag si Fongger ang nasa utak. Gago, nakakapagod na. Tsaka Fongger, ito. Kung gyataya ka, sunod gani, kumukuha kag obligasyon baruge. Kapoy na kay stylan mo ba? Sa una, magbatol na unta me. Pero wa ka ni dayon. Asa man ka, nagtago ka sa sayal si mong mama. Dagi atay, wa ko ang kuna si mong mama. Tapos Fongger, lagay mo sa isipan mo. Tangina. Okay lang mapahiya rito, wag lang kalimutan kung ano yung tunay na respeto. Kayo, idol niyo si Fongger?
Hindi.
Dahil lang ganun, idol ko rin yun. Gago. De, pasalamat tayo kay Fongger. Isa yun sa mga malaking, may malaking naiambag dito sa FlipTop Cebu. Palakpakan ko natin.
Pero props kay Fongger ah. Na-review ko yung battle niya kay Japorms. Okay yun. Nagustuhan ko yung performance ni, ni Fongger doon.
Pero joke lang yun. Time.
Okay, so ayun. Game, tapusin na natin to. Proceed na tayo sa uh, mga banat ni Aelekz kay, kay Fongger.
Aelekz, pakinggan natin.
Yo, yo, yo! Yo, Fongger, alam mo bang bawat practice ko para sa'yo talagang masalimuot? Iniisip pa lang kita, tangina, para na akong binabangungot. Kaya anong naging solusyon ko doon? Sa isipan ko, binabago kita. Mas iniisip ko yung Fongger na medyo formal ang mukha. Fongger, wala kang itsura. Hindi ka naman gwapo. Pero okay lang yan at least na pagkamalan kang tao. Tas giba pa yung mga ngipin mo. Bro, you're like eating shell. Kung feel mo, gwapo ka, then you're not feeling well. Pero lupit mo, tol, ah. Daming chicks na nagpapabati sa'yo. Kaya lang, tangina, ni isa, walang magpapalahi sa'yo. Kasi ang araw na ikaw ay magkakapamilya, huwag kang mag-alala, hindi yan darating. Kasi kapag dumami na yung lahi nyo, tawag dyan, Mipo with Aganims.
<laughs>
Di ba, di ba si Fongger kamukha ni Mipo? Yo, konting Dota angles para may, konting Dota angles para may iba namang anggulo.
Mm.
Kasi kapag topic ko pa yung mukha mo, talagang yan ay anggulo. Gutom ka na ba, ha?
<clears throat>
Sige, sa mga linya kong pamatay, ikaw ay palalamunin ko. Pag pinatay na kita, isang flatline ang aabutin mo. Pero tol, di muna kita papatayin. Relax ka lang. Kasi ano nang linya makukuha ko sa'yo kung isang, kung ano nang anggulo ang makukuha ko sa'yo kung isang linya ka na lang.
Alam kong di mo yun na-gets. Bobo ka kasi. Kung paano ka naging bobo, wala kaming pake. Ako mga linya, laum, pang bright, tang na. Kaya dito. Yo, ako mga linya, laum, pang bright, makakutaw ug utok. Mga linya ni Fongger, mabaw, pambugo, di magamit ang utok. Pasensya na kung gumamit ako ng Bisaya. Utak ni Fongger, gusto ko lang na diligan pa. Ang bobo kasi nito, gusto ko lang na maintindihan niya. Gusto ko lang ma gusto ko lang na maintindihan niya. At ano pa ba? Ang hirap mag-freestyle ng Tagalog, lalo na si Fongger yung kalaban. At mahirap talaga mag-freestyle, lalo na kung wala kang kalaban. Time.
Time flip up, mag para sa laban na yun.
Okay. Tangina na freestyle yun, men. So, ano nyo nga ako, inform nyo nga ako, enlighten me sa comment section nga kung freestyle talaga yun kay Aelekz. Pero tangina, kung freestyle yun, pucha, sobrang solid. Gustuhan ko yun. So, ayun lang. No? Tapos na yung battle, wala naman judgment to. Uh, ayun, wala naman judgment, pero kung ako yung tatanungin nyo, mas, uh, para sa akin, uh, sulat man o hindi, props kay Aelekz doon. Nagustuhan ko yung mga pandidis niya kay Fongger. So, kay Makii kasi medyo putol-putol eh, no? So, ayun. Uh, yun lang. Yun lang, no? So, shoutout, Jovenson Dallas. Salamat. Binigyan mo akong chance para mapanood tong gantong klaseng battle na to. So, kita-kits tayo. Nico plus Tyke versus Max Ford. Pucha, mahirap review yun kasi audio lang yun. Pero, gawin natin lahat ng ating makakaya. So, kita-kits tayo dun mga kumag. Peace out.